So yun, good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 7:36 na ng umaga. So Sunday ngayon, June 9 mga ka-junkers, no? Magandang umaga sa inyo sa mga impaning ng mundo. So bakbak ulit tayo ng joyride mga ka-junkers, no? So share ko sa inyo mamaya kung meron pagbabago sa presyo ng mga kalakal pag bago matapos ang video nito. So samahan niyo muna ako sa ating pag-joyride. So sa hindi po nakakaalam, dati po ako isang junk shop owner na nahinto lang dahil sa problema ko sa permit ko mga ka-junkers, no? Dahil ayaw nila tanggapin yung renewal ng aming junk shop. So yun, balikan ko kayo mamaya dahil meron ng booking pumasok. So, see you later. Okay na po, sir. Thank you po, sir. So ayan ang una natin booking for today mga ka-junkers, no? So ngayon lang tayo nakapag-video. So ayun mga ka-junkers, no? May una tayong booking kanina. So natin na natin dito sa UP Village, Maharlika, no? Sa QC. So update ulit kayo mamaya. So tara, biyahe pa tayo. Bakbak pa mga ka-junkers.
Kuya, may number yan?
Wala po ma'am, kalalabas ko lang.
Gcash.
Sige po. Sakto na sakto. So ayun no mga ka-junkers. <laughs> Di ko napakita sa inyo sa video nung pinick up natin si ma'am, bigla kasi lumabas sa bahay nila. So galing yun ng pinag-drop pa natin kanina sa may Maharlika, UP Village. So ngayon nandito tayo ngayon sa Commonwealth, dito sa may Don Antonio. Sa may McDo. Tapos yan yung nakikita niyo yung mga doon. Ano yan mga ka-junkers? Commonwealth. So nandito tayo sa may Commonwealth sa Don Antonio. So update ulit kayo mamaya at bakbak pa ulit tayo. Nakadalawang booking na tayo mga ka-junkers. So maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama. Panoorin nyo to mga ka-junkers. <laughs> So ito ang buhay ko ngayon. Dahil di pa tayo nakapag-open sa junk shop at di pa rin pa tayo nakapag-hakot at di pa rin tayo nakakuha ng tao na pwede natin isama sa mga pick up natin. So marami na rin nagpapahakot sa akin mga ka-junkers, no? So yun. Eh, yung catering na hinahakutan namin, ilang beses na tumatawag mga ka-junkers, hindi nagbibigay sa iba yon. So yun, update ulit kayo mamaya. Bakbakan ulit.
So ayun mga Junkers, ha? Dito tayo sa San Mateo pala. San Mateo, tapos papunta tayo ng Marikina. Tawag dito, ano tayo, gumapang tayo, galing to tayo dun sa Batasan. Dito tayo sa may San Mateo. So yung pagpunta niyan doon mga Junkers, ano na yan, Marikina. So dito yung San Mateo. So ayun. So, gumapang tayo dahil wala tayong makuha booking, tsaka paubos na yung gas natin. So nagpagas na ako mga Junkers para tuloy-tuloy yung biyahe natin. So ayun, linggo ngayon, nasa alas 8 pasado na mga Junkers. So maaga-aga pa, kikita pa tayo. So yun, update ko na rin kayo mamaya mga Junkers at babakbak pa tayo. Antay lang ako ng booking dito sa may naghahati yung San Mateo at Marikina. No? So update ko ulit kayo mamaya mga Junkers. Papong Maria. Rom, text ako sa'yo eh. Ayan mga Junkers, yung pangatlong booking natin si Sir. 500 binabayad, 57 lang pamasahe.
Wala talaga, sir. Kumain na ako eh.
Ito na lang po.
Ha?
Ito na.
Laki na.
Ay, salamat.
Thank you po. Binigyan tayo ni sir ng 100. Ayun. So yun no, mga kajankers, no. Time check tayo. Ang oras na ay 10:12 na ng umaga. So nandito ngayon tayo sa Cubao, Arayat, mga kajunkers. So may dinrop na tayo yung pangatlo nating booking. Nakuha natin yun mga kajunkers sa Camp Aguinaldo. So gumapang ako mula Marikina hanggang Camp Aguinaldo. Wala talaga pumapasok na booking mga kajunkers kahit gurami. So tumambay ako doon. Nakakain na rin ako ng almusal. Hindi ko na lang binidyohan. Yun. Nakakuha ko ng booking doon sa 57 pesos. So kinuha ko na kasi wala pumapasok talagang booking. Para di maubos yung oras natin sa kalsada. Tapos binayaran ko sir ng 100. Pero tinext ko siya, sabi ko sa kanya, sir, saktong bayad lang kasi nga naikain ko na yung barya ko. <laughs> So yun, binigyan niya ako 100. Sabi niya, okay na yan. So yun, napakalaki ng tip no. Nakakahiya nga eh. So yun, update ko ulit kayo mamaya at babakbak pa tayo. So yun, update ko ulit kayo. So mga Judge, nandito tayo sa Little Baguio Terraces. Ayan. May nakuha tayong booking mga Judge, no? Dito sa San Juan mga Judge, no? May papunta ng Kawit, Cavite. Delivery to mga Judge, no? Nahatid natin sa halagang 382 mga Judge, no? Sa 35 kilometers. So nantay lang natin yung CS natin. So update ulit kayo mamaya. Wait, ma'am.
Opo.
Ano ma'am to?
Ano po, food po.
Hindi po. Tanggal ko pala. Ano po ba yung may sabaw?
Ah, wala naman po.
Sikap ko na lang ma'am. Sige po, malagay niyo. Ay. Dito lang sa harap gusto nyo.
Ito pwede to doon, pero ito po.
Pwede ba bawasan to ma'am? Para magpakasya sa loob. Ah, nadali. Mga ka-junkers, so saktong-sakto pagdaan ko rito sa May Domingo, may pumasok na. Napanood nyo na sila ma'am, no? Magpapahatid sila ng food. Papunta ng Kawit, Cavite, mga ka-junkers, no? So mahabang na ito. So yun, update ulit kayo mamaya. Pagdating natin ng Kawit, Cavite, so meron tayong tatakbuhin 35 kilometers at 382. So binigyan niya tayo ng 400. So pwede na to. At pagbalik natin, sana may makuha pa rin tayo. Tara, update ko ulit mamaya. Biyahe na tayo ng Kawit, Cavite.
Ayun mga ka-junkers. Andito na tayo sa drop off. Kaso umulan mga ka-junkers eh. So ano lang tayo sa tindahan. So balik lang natin yung camera para makita nyo umuulan. Lakas! So ito mga ka-junkers, no? Nandito na tayo sa drop off natin mga ka-junkers. Pinantay lang natin yung ano mga ka-junkers, yung magpipick up ng delivery natin. So titignan natin. Oh, buhay pa naman sila. So ayun. <laughs> Waiting lang tayo mga ka-junkers kasi umuulan. Waiting lang tayo. Update ko ulit kayo mamaya, no? So tara. Mamaya. So ito mga ka-junkers, nakita na natin yung drop off natin. Nandito sa may vulcanizing shop. Kay sir. So ito sir.
Hindi ko pa nakikita po dito.
Thank you po.
Okay na po, boss.
Aba. So ayun mga ka-junkers, no? Hatid na natin. So hanap tayong booking pa uwi. Huminto na rin yung ulan. Maliwanag na. No? So tara, let's go. Oh, picture muna tayo mga ka-junkers bago tayo bumaba ng Maynila. No? Picture muna tayo sa bahay ni Aguinaldo. So ayan. Hindi tayo umuwi. <laughs> Ayun, napakaganda ng bahay niya, no? Na-preserve nila. So tara, let's go!
Very good. Very good.
So ayun mga ka-junkers, no? May naantay lang tayo. Nandito na tayo sa Adriatico. Sa may katabi ng Adriatico, Leveriza Street. So, may nakuha tayong booking. Gapang tayo kanina, Cavite. Hanggang dito, walang booking kanina pumapasok mga ka-junkers doon. So ilang kilometro yun? Mga 15 kilometer yun. O mga ganun, 10. So ngayon may pumasok sa atin delivery, 100. So hatid lang natin, malapit lang to, mga 2 kilometer lang to. So inantay na natin si sir, yung pipick upan natin ang ihatid natin. So update ulit kayo. Ito, dalawa. Doon na lang sir babayaran. Doon na po babayaran.
Oo, doon na po.
Okay, sige. Okay sir.
Okay, sir, thank you.
Okay. So ayun mga ka-junkers, ito ihatid natin. Okay sir, sa halagang 100 pesos. Tara, let's go. Go na tayo mga ka-junkers doon. Tayo mga ka-junkers sa Intramuros. Dito natin ihahatid yung delivery natin, no? Intramuros. <laughs> Dito tayo ngayon. Antayin lang natin si sir mga ka-junkers, no? Sir Joshua po.
Ayan, sir. Thank you. Ayun, hatid na natin kay sir, no? 100. So, yun mga ka-junkers, no? At isang booking na lang mga ka-junkers, tapos uwi na tayo mga ka-junkers, no? Papahinga na tayo kasi linggo ngayon. So, family day naman. <laughs> So, yun, no? <laughs> Dito tayo mga ka-junkers sa bahay. Pagod ako. So, yun. Bumili na ako ng <laughs> pagkain, pangapunan. So, ayun. Update ko ulit kayo mamaya. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na 4:55 na lang hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo. Sa mga kayong panig ng mundo, ang araw po ngayon ay Sunday, June 9 na po mga ka-junkers. So maraming maraming salamat sa inyo sa panonood dito sa ating video for today. So kaninang umaga nga ay nag-joyride tayo hanggang ngayong hapon. So matumal na matumal dahil naka 6 rides lang tayo. So ayun mga ka-junkers, no, at para naman hindi masayang inyong panonood dito sa video nito ay magpa-price update tayo ng presyo ng tansong dilaw, tansong pula doon sa aking nirektahan. Dahil mga ka-junkers, may pagbabago sa tansong pula. Lalong lalo na yung pula class A dahil lumagpak ito. So huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa tansong pula. Ah, sorry, sa tansong dilaw. <laughs> So presyo ng tansong dilaw doon sa ating rektahan ay 330 na mga ka-junkers per kilo. So ganun pa rin, hindi nagbabago. Siyempre punta na tayo sa tansong pula class A, B at C. Siyempre magsisimula tayo sa tansong pula class C. Presyo ng tansong pula class C doon sa ating rektahan ay 513 na lang mga ka-junkers per kilo. So bumaba po siya. So punta na tayo sa pangalawa, ang pula class B. Siyempre kung may pula class C, mayroong pula class B. Ang presyo ng pula class B ngayon doon sa aking nirektahan ay 533 na lang mga ka-junkers. So siyempre punta na tayo sa tansong pula class A. Presyo ng tansong pula class A ngayon doon sa ating direktahan ay lumagpak po siya sa presyo ng 547 na lang po ang presyo ng tansong pula class A. Nung last update ko sa inyo ay 560 pa mga ka-junkers. So yung nga nabanggit ko presyo dito sa video to ay gawin nyo lang yung guide, lalong-lalo na sa mga bago at nagsisimula pa lang. Kumpara nyo lang to sa mga nirerektahan nyo o pinagbibentahan yung mga malalaking junk shop. Yung presyong to galing to sa exporter na pinagbibentahan ko. So muli, pagkumpara nyo lang yung mga nabanggit kong presyo dito sa video to mula sa tansong dilaw at tansong pula. So sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo!
Yeah.